Mga lods, mayroon naman akong ibabahagi sa inyo. Ito ay aking electric fan gamit dito sa shop. Matagal na rin ito sa akin, 3 years na yata. At napapansin ko lang, umaandar po ito, wala po itong problema sa kanyang pag-aandar. Ang issue lang dito ay mahina yung hangin. Ang nakikita ko dito na sanhi ng pagkahina ng hangin kahit malakas ang ikot ay yung kanyang ilisi. Ayan, o. Yung kanyang ilisi ay medyo baliktad na yung pagkabaliko. Ayun, kung makikita nyo dyan, oh, medyo pataas na siya. So maghigop yan ng hangin, yung ibang hangin nasa o sa likuran na pinatapon. So paghigop niya ng hangin is yung dito na lang sa bandang may gitna. At ang gagawin ko dyan is iinitin ko ng plancha, electric iron, or hot air. Dahil may hot air naman ako na pangsulda or panghinang, yan po yung gagamitin natin. So tingnan nyo or panoorin nyo sa video natin mula simula hanggang dulo dahil ipapakita ko yung pag-align ko. Dapat initin natin yan at i-align natin. Tapos yung kanyang pagka-twist or pagkaikot ng kanyang dahon ay napapunta na sa harap. So kailangan nating i-align na ganyan. So buksan ko na to. Ito, natanggal ko na to siya mga lods, oh. Kung mapapansin nyo, medyo umangat na siya. Ayan o, parehas lang yan yung pagkaangat. Ayan o. Yung isa ay parang sumasayad na, ayan o, nakasayad na sa ating misa. Tapos yung isa, ganun din. Pero yung isa ay mataas, umangat. Di ba? Ayan o. So hindi na siya align. Ang gagawin natin ay iinitin natin dito. Tapos i-ganyan natin. Okay? Yan yung aking gagawin. Pansinin nyo mga lods, kung makikita nyo dyan, oh, pagkabaliko niya or pagkabaluktot niya ay papunta na sa harap. Okay, ito yung harapan at ito naman yung sa likuran. So yung tawag natin yung pagka-twist, ayan o, papunta na sa harap. So yung ibang hangin ay dito na dumadaan sa likod na. Ganon din lahat sila tatlo. So ang gagawin natin yan is ayusin natin. So kukuha lang ako ng aking hot air. Yung ating hot air pala, kung makikita nyo dito, ito meron siyang nozzle na para yung hangin mapaliit yung paglabas. So tanggalin lang natin ito. Ayan. So yung malaki na, yung malapad na yung hangin na lalabas. Yan po yung ating gagawin. Okay? Plug in lang natin. Tapos iangat lang natin dito. Ito. Ayan. Para tumaas yung kanyang init. Okay? Ngayon, palitan lang natin yung hangin na lalabas para hindi madadamay yung iba. Ganyan yung ating gagawin. At ito na po, gagawin na natin. Tapos ilagay natin siya dyan sa gilid dito. Dito natin siya ibaluktutin. Okay? Initin na natin. Okay, mainit na siya. At hihilo rin lang natin ng tapos Yan, mainit siya, di ba? Mainit pa siya, mainit. Kukuha tayo ng, ayan oh. Kung mapapansin yung pinagkaiba, ayan na siya oh. Ito na oh. Oh, di ba? Ito siya oh. Nakaangat pataas, papunta sa harap. Ito yung ating ginawa ay, ayan na siya oh. Oh, di ba? Makikita na ito sa baba, tapos ito. So ito yung tatama ditong hangin at siya yung mag-ihip sa atin. So ganyan siya. At ayan oh, kung mapapansin nyo, lumapat na siya oh. Di ba? Oh. Itong iba, gagawin din natin. Ulitin pa natin ito. At kukuha lang tayo ng mabasang damit or basahan dahil para mabilis yung pagtuyo. Babasahin natin ito. Uy, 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 uy. Yan, binasa ko na. Basang-basa na. Pati yung misa ko. At ingat lang kasi kuryente po itong ating gagamitin. Napalakas lang po, sorry. Kunti lang sana. Kasi ano lang. So, punasan lang natin yung ating misa. At mamaya matutuyo din siya dahil ang ating hot air ay tatama din dyan. Ayan siya. So dito, dapat lang mabasa siya para malamigan ito mamaya. O, initin natin uli kasi gusto natin ito ituwid. Okay, initin natin. Yung mabasa na basahan, siya yung ano, siya yung magpapalamig sa ating nainit na bahagi. Kaya ko siya binasa para mabilis yung paglamig. O, ayan o. Ah, di ba? O, umangat na siya sa ilalim oh. Ayan oh. Ah, di ba? Oh, see? So, ibalik natin ng konti ito dito sa dulo, bandang dulo. Yan siya. Okay. Ito naman, isunod natin. Yung isa naman, para pantay silang tatlo. Alright. Wala naman tayong pagsukat sa hangin kung ilang kilometers per hour o anong speed ang tawag doon, kung ano ang tawag sa mga speed ng hangin na sinusukat. Kaya ito na lang, kasi kanina mahina ito. Halos hindi maka, ano, pinapawisan ako, hindi maka palamig sa katawan ko.
So, kaya ko naisipan na ayusin yung ating LC. Yan. Di ba? Ayan o. Nakaangat na. Nakaangat na. Nakaangat na. Okay. Ngayon, ang gagawin natin is titingnan natin yung kanyang pag-ikot. Yan, palamigin na natin yung ating hot air machine. At ilalagay na natin ito sa ating electric fan. Ilalagay na natin siya dito. Pagkatapos natin malagay, ikutin na natin at i-align natin. Okay, paano ko i-align ito? Kailangan pantay sila. Pag hindi kasi pantay, maalog-alog at maingay. Ngayon ang gagawin natin, ganito. Para po makita ninyo kung paano natin i-align yung aking tweezer na merong lock dito. Ayan, ilagay ko siya dito. Dito, dito, dito. Ilagay natin siya dito. Tapos, itatama natin kung pareho sila. Yung pinaka mataas, yan yung aking tatamaan. Ayan o. Ito sa ito. Ayan. Tapos, ayan o. Oh, mataas ito. Ito naman ay okay, dapat pantay. Ayan o. Oh, ito, hindi tumatama itong isa. Ito, tumama siya. Ito naman, tumama din. Ito ay hindi. So, ito ay initin natin at ibaluktot. Dapat align silang tatlo. Okay? Ayan, dapat align silang tatlo para tapos lagyan natin ng mabasang damit para yung init lumamig agad. Ayan o. Oh, sumasabit na siya. Sumabit din. Oh. Yung iba, ayan. So, kunti pa. Kailangan align. Okay. Ayan siya, basahin natin. O, lagyan natin ng basahan para yung init na nandito sa plastic ay mawala at hindi na siya bumalik. Ayan o. Oh. Oh. Oh, diba? Oh, nakita nyo? Ah, hindi pala makita. <laughs> Hindi pala makita yung pagka-align ko. Alright, ulitin natin. Yung ginawa ko, hindi nyo nakita, sorry. Ito na siya, oh. Oh, di ba? Oh. Oh, okay. Ah, di ba? Ah. Pakinggan nyo, oh.
So okay na. Na-align na natin, sorry, at hindi nakita kanina yung pag-align ko ng tatlo. Hindi nakita. Ngayon, i-plug in na natin or lagyan na natin ng supply. Ito ay 12 volts lang. So lagyan natin ng ito ng supply. Ayan, tapos pandarin natin, ayan oh. Diba? Malakas na yung hangin, ayan oh. Kanina parang wala siyang hangin. Diba? Oh. Malakas na ang hangin. Ayan oh. Kanina hindi siya, parang hindi siya aabot doon. Oh, hindi ko lang kasi naipakita. Kaya ko lang ginawa ng video kasi gusto ko ibahagi kung paano ko i-align at paano palakasin yung hangin ng ilisi. Kasi kahit malakas yung ikot, pero yung hangin mahina na dahil yung ilisi ay hindi na tama yung kanyang alignment sa kanyang pag-twist. Tawag doon, hindi ko alam kung paano tawagin. Pero ngayon, ito na siya. At hindi rin siya maingay. Okay? Oh, yan na po. So sana nagustuhan yung aking video. At kanina kung makikita nyo dito, nung ipinakita ko sa inyo, ayan o, ito, parang naka ganyan siya. Naka ganyan. Ngayon, ayan na siya, makikita na dapat, makikita ito dapat natin pag nagsumilip tayo. Kasi nga, dito bumabangga yung hangin na papunta sa atin. Ayan, so ang ginawa ko dyan ay inayos ko lang. Okay, so ganyan na siya. Malakas ng hangin. So kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe na po sa aking channel. Pa-click na rin ang notification bell para maging updated ka sa mga video na aking i-upload. Maraming salamat at shout out sa lahat ng aking mga kaibigan sa YouTube at sa lahat po ng mga sumusuporta sa atin. Special thanks to Sir Pau of DIY Pinoy Technician Official. Okay, sa lahat-lahat po, shout out sa inyo. Maraming salamat. Bye-bye!